Hanggang ngayon ba ay hindi pa rin ba kayo nag-uusap ng partner mo? At sobrang miss na miss mo na ba siya? Yung ikaw ay sobrang baliw na baliw sa pagkamiss sa kanya dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. Gusto mo ba na siya ay maluloka o mapapraning sa kakaisip sa'yo matapos mong gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon? Kaya gawin ito kung gusto mo na siya ay maluloka o mapaparaning sa kakaisip sa'yo at mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso at dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At kung sakaling bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay umupo ka saglit. Paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. Dapat tahimik ang nasa paligid mo. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo yung taong gusto mong gawa nitong ritual. At pagkatapos ay tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. At dapat alam mo rin ang tunay o totoo na pangalan niya, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. Pwede mo gawin itong ritual bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo, basta paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. At gawin ito isang beses sa isang araw at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.